Kumusta at magandang araw sa inyong lahat. Meron tayong ditong Mio Soul I. Sabi dito ng may-ari, nagkakaroon raw ito ng blink forty-two. So tingnan natin dito at i-on muna natin itong kanyang motor. So bilangin muna natin kung blink forty-two ba. one, two, three, four, one, two. So, apat na mahina, no? At saka dalawa yung mabilis. Kapag ganito yung sitwasyon, ito yung blink forty-two kasi sa apat na mahina is ten po yung isang bilang.
Klaro dati.
At sa dalawang mabilis, tag-iisa lang po yung bilang natin. So, Yamaha Mio Soul I po ang motor na ito. At sa pagbalik ko dito, marami ng motor na nakatambay na akin na lang i-repair pa. Tatanggalin ko muna itong cover sa kanyang harapan para malaman natin at matingnan ko ng maigi kung hindi ba nakadugtong yung kable ng cable sa kanyang speedometer. Kasi itong blink forty-two na ito sa Mio Soul I, same lang po ito sila na problem sa Mio I. Mio I is one two five, no? Nandito sa kanyang cable, o kung hindi man sa kanyang cable, nandito sa kanyang gearbox, or may pudpud na, may tama na yung perimeter gear niya sa loob ng kanyang gearbox. So yun lang palitan natin.
Yan isa.
Kung okay pa, ang cable lang ang problema nito.
Yan na.
At sa mga ganitong sitwasyon guys, pag hindi niyo pa alam kung ano yung ibang mga sira dito, hindi lang naman kasi sa speedometer lang ang pwedeng masira sa motor na ito, pwede naman kayong magpa-diagnose.
Ngayon ka na isa. Ngayon ka na isa.
Kung meron kayong kakilala na mayroong diagnostic tools, ipa-scan nyo para malaman nyo kung anong problem ng motor nyo.
Hugot pa boss. Ah, di na. Dahil sila yun.
At katulad nito sa hinawakan namin, ito yung ginamit namin para ma-diagnose namin itong R S na one fifty. So, cousin ko po ang nag-trouble nito. At sa R S na ito mga boss, sira po itong kanyang T P S at meron pa pong ibang mga major problem na ini-scan pa po ng cousin ko po. Kung gusto niyo pong bumili ng diagnostic tools, kung gusto niyo rin na makamura kayo, humanap kayo sa mga online shop at marami naman yung legit rin, no? At basahin niyo lang yung mga reviews, nagkakalagay ito ng ten thousand four hundred. So, tinanggal ko muna itong kanyang speedometer cable dito sa kanyang lock sa bandang itaas. At kailangan pa natin ito isurvey papuntang baba para matingnan natin dito sa malapit sa kanyang gearbox kung meron ba itong putol sa loob, no? So tatanggalin ko muna ng plies.
So tingnan natin dito kung mayroon bang putol. So ito nga, no? Nakita niyo guys. So putol po yung kanyang kable dito, itong hinawakan ko. So ito po yung nagkakaroon ng blink forty-two kasi ito konektado po ito ng kanyang speed sensor. At kukuha muna tayo dito ng bagong cable para mapalitan po natin yung kanyang speedometer cable. So itong sa Mio. So ito yung ipalit natin dito sa kanyang nasira na cable kasi putol na ang kable nito. At nga pala mga boss, kung sa pag-check nyo dito sa speedometer cable, kung hindi man putol yung kable dito sa loob ng cable ng inyong mga motor, tingnan nyo lang dito sa gearbox, no? Dito sa baba, sa kinalagyan ng kanyang ihi, sa bandang kaliwa na nilagyan ng bearing sa gulong. Sa kanyang left side, so tingnan nyo dito sa loob kung may tama na ba itong kanyang perimeter gear. Baka hindi na gumana. So tingnan nyo kung goods pa. Kung hindi na, palitan nyo na.
Pusanay.
At natapos natin na paiangat yung dulo ng cable paitaas, dito man tayo pa baba, no? Dahan-dahan natin itong isalpak sa loob ng kanyang gearbox. At dito naman tayo paitaas. At atin rin dito ikandado itong lock ng speedometer cable. At, at para pagkatapos nito, isalpak natin yung kanyang mga cover, yung kanyang mga socket.
Upload sa YouTube, yan ako maka-upload.
At pwede na natin itong i-test drive, no? Kung gumana ba, gumalaw ba yung kanyang speed meter dito sa kanyang dashboard, no? Para matingnan natin kung goods ba yung pagkagawa natin. So double check muna natin, no? Tingnan natin ng maigi kung wala ba tayong nakalimutan o wala bang nagkulang sa motor na to.
Ya naman oh, nasaksak ang tanan. Anto boy, kung nasaksak na tanan.
So itesting na muna natin ito mga boss sa pag-on itong motor na ito. So magkakaroon pa rin ito ng blink. Pero pag pinaandar mo na ang motor na ito, tsaka pa mawawala, no?
Kung pag-andaron niya ito ay
Or pinatakbo mo na, uh, hindi na po ito magbi-blink, no? Kaya normal lang po sa umpisa, sa pag-uno pa lang, na lumalabas talaga yung blink, no? Kasi hindi pa natin ito na paandar or pinatakbo. Pero pag nagalaw na yung gulong or tumatakbo na, so mawawala na ito, no? Kaya subukan natin ito mamaya, no?
upload sa YouTube.
Paandarin natin at saka patakbuhin natin sa highway.
So nakita nyo, no? So nawala na yung kanyang blink, no?
Tuig na baga.
Nang pinaandar natin ang motor na ito.
Tuig ato vlog na ako mga forty
Dili mo ka nag-dinira ka gyapon? O.
forty-one ra to ka video.
So malinis na po tingnan, no? Kung tingnan nyo, nawala na yung kanyang check engine code, oh, o yung kanyang blink forty-two. So i-rev natin. So okay na po ito mga lods at pwede na po natin itong i-test drive para malaman na natin kung gumalaw na ba yung kanyang speed meter, no, dito sa kanyang dashboard, at kukunan ko ito ng video. So kung nakita nyo dito mga lods, oh, tingnan nyo, no, dito sa dashboard, oh, gumalaw na po yung kanyang speed meter, no. So yun lang palang dahilan na naputol yung kable ng kanyang speedometer cable, no? Kaya ayaw nang gumalaw itong kanyang speed meter. Eh, kasi konektado po ito ng kanyang sensor. So okay na mga lods, at babalik na po tayo dahil natapos na yung pag-test natin, no. So okay na yung lahat. Hintayin na lang natin yung may-ari.